Ay mga bossing, shout out, no? For today's video, ito ngayon, no? Nandito pa tayo ngayon sa taas at unti-unti na pababa ang eroplano na ating sinasakyan mga bossing, no?
Baba na. Ayokong bumaba.
Andito na tayo ngayon sa area ng Iloilo Airport. Ayan, kasalukuyan na pababa na pababa ang eroplano.
<laughs>
Pero habang pababa mga bossing, ito, nakapag-video tayo ngayon. Ayan, magandang pagmasdan ang nasa baba, no? Ayan, mga bahay, mga puno, ayan, malawak na mga lupain, mga boss. O, shout out sa mga taga dito. Anong lugar ba ito? Hindi ko alam kasi hindi naman ako taga dito talaga sa mainland.
Nakita ko tao dumaliit. Lumiit.
Ako ay nasa Pulo pa na ng Concepcion.
Lumakas na boses?
Attention everyone, we will be landing in a few minutes.
Pero ito, ayan, makikita natin mula sa ibabaw ang mga kapaligiran na kung saan ay dinadaanan ng eroplano lalanding yan sa airport mga bossing, no?
Please ensure that your seatbelts are securely fastened. Cabin crew, please remain seated with your seatbelts fastened.
Ito, thank you kay Lord na nakarating tayo ng ligtas sa atin papuntahan mga bossing. Ito, ayan na, malapit na pababa na talaga. Ayan, ayan, tingnan natin mga bossing. Ayan, napakaganda, napakaaliwalas ng
Baka pag nakakita tayo, mga ibang tao.
kapaligiran kasi hindi, pero may ulap naman, hindi naman siya ganun kalakas, hindi naman gaano mararamdaman pag nasa ibabaw kami kanina. Ayan, kaya ito lang siya. Shout out, shout out sa lahat ng mga pasahero ng Philippine Airlines mga bossing, no? Lalo na sa kanilang mga crew, napakabait. May pakape pa kanina. <laughs> Etong tuwa ang aking anak kasi. Ayan mga boss. O, di ba? Ang ganda.
Wow.
O, liliit na ng mga bahay tingnan pag sa itaas ka pala talaga. Pero mga bossing, dati nang bata pa ako ay pangarap ko lang dati sumakay ng eroplano.
Paluwakas na boses natin. Bumalik. Di na sumasakit tayo nga?
Pero ngayon, ito na. Talagang totoo na.
Di na?
Nakasakay na talaga.
Hindi na.
<laughs> Na bata, pag meron akong nakikita eroplano na dumadaan, na eroplano, pasakay po, pasakay.
Uy, bababa na.
O, noon, pangarap ko lang ngayon, ito na, natupad ko na ngayon mga bossing. Nakasakay na ako sa eroplano, no?
Pasasakay na tayo ng bangka tapos pupunta sa Iloilo.
Kaya salamat, salamat sa mga
Pa? Huh? Takot ako.
bagay na aking natanggap. Ayan, lalo na sa aking mabait na asawa. Ayan, shout out sa aking asawa na very supportive.
Takot.
Ayan po. Kasama ko ngayon kung saan ay kami magbakasyon ngayon sa probinsya mga bossing.
Ito na naman.
Ito mga bossing, ayan, oh. Ang lawak pala yan.
Hindi makababa?
Ito.
Pa? Hindi?
Takot ako. Ayoko na. <gasps> Yay! Tayo. Ang bilis! Sa baba na ako tayo. Tangig ka. Ayun. Ah! Ah! Bakit pa ganito tayo? Nag-crash. Buti naman. Dito na tayo sa Iloilo. Bakit may sumabay?
Mabuhay, Philippine Airlines welcomes you to Iloilo. Time now it's
Jose Abrida, Mr. Jose Antonio Abrida, Mr. Jose Antonio Abrida, Mr. Marco Arena, Mr. Marco Arena, Mr. Arthur Bayeta, Mr. Arthur Bayeta, Miss Mary P. Cassandra, Miss Mary P. Cassandra, Mr. Ruben Caspe, Mr. Ruben Caspe, Mr. Ricardo Catanghal Jr., Ricardo Catanghal Jr., Miss Catherine Cerdanya, Miss Catherine Cerdanya, Miss Catherine Cerdanya, Miss Catherine Cerdanya, Miss Casey Cerdanya, Miss Casey Cerdanya, Miss Joylene Cornelia, Miss Joylene Cornelia, Miss Lizelle Doroste, Miss Lizelle Doroste, Mr. Ian Espada, Mr. Ian Espada, Miss